Karapatan natin na magsalita at magbigay ng pahayag. Karapatan natin magtipon-tipon para idaing natin ang ating mga saloobin sa gobyerno na ito. Aantayin niyo po po ba na dakpin si V P Sara Duterte bago kayo lumabas? Siya na ba ang presidente ngayon, si Romualdez? Tandaan po natin ito. Ito po ay nasa ilalim ng ating konstitusyon. Article three, Bill of Rights. Karapatan natin na magsalita at magbigay ng pahayag. Karapatan natin magtipon-tipon para idaing natin ang ating mga saloobin sa gobyerno na ito. Marami nagsasabi sa inyo, huwag niyo lang gagalawin niya si V P, huwag niyo lang i-impeach yan, huwag niyo lang ikukulong yan. Magagalit ang taong bayan. Ito ang tanong ko sa mga nagsasabi ng ganyan. Aantayin niyo pa po ba? Aantayin niyo pa po ba na dakpin si V P Sara Duterte bago kayo lumabas? Ulitin ko. Aantayin niyo pa po ba na ikulong si V P Sara Duterte bago kayo magsalita at lumabas? So ito na yung oras na yun. Para kayo ay lumabas at magsalita at ipahayag ang inyong saloobin. Hindi magrebelde. Ulitin ko, hindi magrebelde dahil ayaw yan ng ating pinuno na si dating Pangulong Duterte. Wala po siya kahit kailan sinabi magrebelde sa gobyerno ito. Isa lang ang sinasabi niya, ipahayag natin ang ating saloobin na tama na, sobra na, palitan na. Kaya mga kababayan, ayun, galit si Kuya. <laughs> Ayun. <laughs> Gusto mo dito? Pwede naman. Ah, yun lamang po ha, gusto ko lang sabihin po sa ating mga kababayan kasi marami ako nakikita dyan na matatapang, sinasabi nila, ganito, huwag nyo lang gagawin yan. Ako, huwag nyo ano yung mga ano, mga kababayan, huwag nyo po natin antayin yun. Ako nga, nadudurog yung puso ko pagka nakikita si V P Sara Duterte na tinatarantado ng gobyerno to. Silang sa inyo, di ba nalulungkot nung isang kernel dyan, nasasaraduhan siya ng pinto. Tapos nung sinabi nila na tinulak lang daw ng commander na nagbabantay kay V P Sara Duterte, kinasuhan nila. Pag tiningnan nyo yung video, walang tinulak doon. Tinapig lang ng ganun kasi nga naman nakaharang po siya. At yun po ang trabaho. Ang hindi ko maintindihan, bakit si Brawner hindi man lang pinagtanggol Yun yung kanyang mga sundalo. Pwede niya naman panindigan yun eh. They're just doing their job to protect the Vice President. No matter kung sino yung pulis na yun. Ang trabaho ng mga nagbabantay kay V P Sara Duterte, kahit sino pa yan, kahit nga nung panahon ni Pangulong Duterte, dahil sa sobrang sikat ni Pangulong Duterte, kahit congressman, kahit senador, kahit sino pa, hahawiin ka talaga. Kasama yun eh, hindi dahil sa hindi nagtitiwala sa'yo, pero kasama yun sa trabaho nila. Eh ngayon, hindi ko naman sa nilalang po itong kernel na ito ha. Pero kitang-kita naman natin yung ginagawa niya kay V P Sara Duterte. Itinabig lang siya ng ganitong kapiraso, kinasuhan na. Sana naman, mawalang galang na po A F P Chief. Ipagtanggol niyo naman yung mga tao ninyo. Ipaglaban niyo naman sila. Huwag po kayong sunod-sunuran kay Marbil. Ano to, si Marbil na ba ang presidente ngayon? O baka naman may nag-utos lang kay Marbil. Siya na ba ang presidente ngayon, si Romualdez? Talagang ano, no, sa masyado mong uh, gahaman at gustong maging presidente ngayon. Alam nyo, kung mapapanood nyo yung interview kanina ni, uh, ni V P Sara Duterte, may mga nagsabi po doon na isa sa mga dahilan na posible kung bakit siya gustong ma-eliminate o mawala sa gobyerno ay dahil para pumalit yung mapipili ni Pangulong Marcos. At yan po ay maaaring mga senador o di kaya kongresista. Pero kung titignan po natin, sino po ba ang pinakamalapit sa Marcos? Yung speaker. So sa totoo lang po, yung speaker ang makikinabang kung sakali. Ulitin ko, kung sakali na mawala si V P Sara Duterte, si speaker po ang maaari sa isa sa pumalit. Gusto niyo po ba yun? O aantayin niyo pa po ba? O kung hindi niyo naantayin, eh, ipakita niyo na po ang inyong saloobin dito. Pumunta po kayo. Again, wala ho itong pataasan ng ihi, whether veterans o EDSA. Importante, magpunta kayo kung saan meron at kung saan kayo malapit. Pumunta kayo dito o kaya sa veterans. So yun lang po yun. O kung gusto niyo, pumunta rin sa Congress, wala pong problema yun. Importante, makita po nila na hindi na ho tayo pumapayag sa nangyayari. Na hindi na ho tama ito. Ang amin lamang po, respeto sa batas.
Yun lang yun. Respetuhin natin ang batas. Due process. Nasa Article three din po yan. Due process of law. Sa bawat Pilipino may karapatan po tayo. Eh lalong-lalo naman siguro ang ating Vice Presidente. May due process. Eh yun yung due process ng C O A, hindi nila sinusunod. Alam niyo ba na exclusive po ang kapangyarihan na mag-audit sa C O A? Ang C O A ho ay may karapatan na sila lamang ang pwedeng mag-audit. Hindi po mga congressman. Yan po ay nilagay sa ating batas, sa ating konstitusyon, para maging independent ang C O A. Yan ang purpose nun. Independent dapat ang C O A. Hindi sunod-sunuran sa presidente at higit sa lahat hindi sunod-sunuran sa speaker. Pero anong ginagawa ng mga congressman natin? Tinatakot po. Paano yun? Pag hindi tama ang sagot at hindi sa tingin nila ay tama, ay iko-contempt nila po ito. Di ba po? Kaya dyan pa lang nakikita ninyo that there is no process, due process of law. Dahil hindi na nila sinusunod yung karapatan ng C O A na maging independent. Sana mga kababayan, makita ho natin ito. Huwag niyo na hong antayin na kayo ang susunod na maging biktima ng walang due process. Tandaan ninyo, noon pa lang ang mga vloggers nagsasalita na kay Bantag. Naalala niyo noon? Sumunod si Teves. Walang due process of law. Sumunod ang K O J C. Wala ring due process of law. Ngayon, ang vice presidente na. Hanggang kailan? Hanggang kailan mawawala ito sa Pilipinas? Hanggang hindi kayo nagsasalita. Hanggang hindi kayo pumapalag at sasabihin ninyo mali na ito. At higit sa lahat, sa ating mga kapulisan at kasundaluhan, nananawagan po ako sa inyo, mapayapa po ang tao na naandito. Wala pong ginagawang masama, nirerespeto ang batas, nirerespeto ito ay parte ng ating batas na magtipon-tipon. Karapatan po namin ito na manawagan din sa inyo. Please protect the Constitution. Yun lang po yun. Protect the due process of law in our land. Yun po ang aming panawagan sa lahat ng mga uniform personnel. Kung sa tingin ninyo nasa tama pa at sinusunod pa ang batas, kayo na ho ang nakakaalam niyan. Hindi po kami. Dahil kayo po mismo ang nasa loob. Sinusunod pa po ba yan? O verbal na lang ang utos sa inyo?
Nasa kamay nyo na po yan. Sabi nga ni Tatay Digong, wala na sa kamay ng mga Duterte yan. Wala na sa kamay nating mamamayan yan. Nasa sa inyo na po yan. Ako po si Banat By, in behalf of all the Banateros, maraming maraming salamat po. Wala po akong uuwi. Tuloy-tuloy na ho ito, ha? Okay? Maraming salamat. Sigaw naman dyan, Duterte! Duterte! Duterte!